Magandang araw, kaibigan. Ako si J V Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Happy Easter sa inyong lahat, mga kalandas. Naalala mo ba yung mga sales speech sa T V noon? Yung sa pagbebenta ng isang produkto. Ang daming freebies at discounts para hikayatin tayong bumili. Lagi nating naririnig noon, "But wait, there's more." Parang ganun din ang offer ni Jesus sa atin sa Ebanghelyo ngayon mula sa San Juan chapter sixteen verses five to eleven. Sabi niya, dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung umalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya ay kanyang patutunayan sa mga tao sa sanlibutan na mali ang pagkakakilala nila sa kasalanan at ipakikilala nila niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Ang mga unang alagad ni Jesus, masayang-masaya na sila na nabuhay muli si Jesus. At nalulungkot din naman sila ngayong nagsasabi na siya na siya'y aalis. Pero sabi niya, "But wait, there's more." Ang pinakabonus na binigay sa atin ay ang patnubay, ang Espiritu Santo, ang ikatlong persona ng iisang Diyos. Siya ang ating gabay sa matuwid na pamumuhay, sa paglayo sa kasalanan at sa paghahanda sa huling paghuhukom. Kaibigan, halina't kilalanin pa ng higit ang Espiritu Santo. Sa Kanya tayo ibinilin ni Jesus at sa Kanyang tulong at gabay, tayo'y makasusunod kay Jesus sa Kanyang kaharian sa langit. Pagnilayan natin, kumusta ako ngayon? Dama ko pa ba ang, kaga- ang galak ng muling pagkabuhay? O ako ba'y masyadong nababagabag sa aking mga alalahanin? Mayroon ba akong maling pag-intindi sa kasalanan? Mayroon ba akong mga ginagawa na ipinipilit kong hindi naman kasalanan, kahit pa itinuturo naman ng simbahan na ito nga ay mali? Kaibigan at kalandas, ngayong mga araw ng paghahanda natin para sa Pentecostes, hingin natin ang tulong ng Espiritu Santo upang panatilihin sa atin ang galak sa muling pagkabuhay ni Jesus. Bigyan tayo ng linaw sa ating pagkalito at gabayan tayo tungo sa buhay na matuwid. Banal na Espiritu Santo, kaawaan, turuan at gabayan ninyo kami. Kung ikaw ay na-bless ng reflection na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid ka na rin ng mabuting balita sa inyong mga kaibigan at kaanak.